Mga tatlumpung taon na si Jesus nang magsimula siya sa kaniyang gawain. Umalis siya sa Jordan na puspos ng Espiritu Santo. Dinala siya ng Espiritu sa ilang at sa loob ng apat na pung araw, tinukso siya ng Diablo. Di siya kumain sa loob ng panahong iyon. At sinabi ng Diablo,
Kung ikaw ang anak ng Diyos, sabihin mo sa batong ito na maging tinapay.
Nasusulat, di lang sa tinapay dapat mabuhay ang tao kundi sa salita ng Diyos.